Hello mga kasakol, panibagong araw, panibago po ulit challenge. Nandito nga po ulit tayo sa Mister Pares. Dumayo po ulit tayo. Ito po ay part ng ating uh, tour uh, mukbang challenge. At ang atin pong challenger ay from Rizal. Ayan, si Sir. Pangalan, Sir?
Ah, Ronald Martinez Payaw nga pala.
Si Sir, uh, si Sir Ronald Martinez Payaw. Uh, sir, ang iyong kakainin ay ito pong uh, Pares Overload ng Mister Pares na meron siyang chicharong bulaklak, beef, bone marrow at saka bagnet. And apat na rice. Nandito nga tayo ngayon sa Mister Pares sa number ninety-two Mother Ignacia Street, uh, corner ng uh, Timog Avenue. Okay sir, ito yung ating challenge. Pag naubos mo siya in less than two minutes, five thousand pesos sir. Pag hindi mo naman sir naubos at naubos mo sa looban ng anim na minuto, two thousand. Pag hindi mo sir naubos sa looban ng anim na minuto, ah, consolation prize, five hundred pesos. Okay sir, ito sir ay pares. Dapat ubos yung sabaw, ubos ang soft drinks. At ito mga kasakol, dito sa Mister Pares nga pala is uh, only rice, yung two hundred fifty, may soft drinks, uh, only sabaw, and only taba. So sir, ready ka na?
Ready na.
Okay sir. Ready? And three, two, one, attack!
Attack na tayo. Di ba hindi ito pwede? Yung taba?
Okay lang, okay lang yung taba, huwag na.
Ah. Tumatakbong oras. Sa piling mo.
What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara manood tayo. Iba ang saya nga din, Jigs T V. Ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol.
<coughs>
One rice.
Jigs T V.
Sorry.
What's up mga kasakol, nandito na ang tropa nyo mahilig magsakol. Jigs T V, ito ko lahat sa pagkain, kain, lahat kahit anong nakahain. Mapamukbang o challenge yan, ay matatakam ka sa kainan. Sino ba naman ang hindi magugutom pag napanood mo, parang gusto mo tumulong. Good vibes lang ang hatid namin, kasama ang masasarap na pagkain. Mga kasakol, tara sumama ka sa amin. What's up mga kasakol, Jigs T V na. Tara manood tayo.
Uy, tigas ah.
Iba ang sayang at JIGS T V E, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. JIGS T V. Pare mare tara, pwede ka sumali sa challenge ni Kasakol. Tara't magbaka sakali. Sa pitong ulam at tatlong kanin, kumasa, kumalakas kang kumain. Kahit sino pwede sumubok at dumayo. Malapit o malayo, ilabas inyong pambato. JIGS T V E ay bukas lang ang pinto para magbigay panalo. What's up mga kasakol, JIGS T V E na.
<clears throat>
Manood tayo. Iba ang sayang atin, JIGS T V E, ito ang hinihintay mo.
Ay, delikado yun, no?
Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol.
<clears throat>
JIGS T V.
What's up mga kasakol?
JIGS T V, kasakol.
Nandito naman ang inyong katropang mahilig magsakol, Jigs T V.
JIGS T V, kasakol.
Hello mga kasakol, panibagong araw, panibagong challenge. Meron na naman pong pumasa sa ating challenge na pitong ulam, tatlong kanin, isang tubig, at meron pong dumayo.
JIGS T V, kasakol. JIGS T V, kasakol. What's up mga kasakol, JIGS T V na. Tara manood tayo. Iba ang sayang atin, JIGS T V E, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS T V E na. Tara manood tayo. Iba ang sayang atin, JIGS T V E, ito ang hinihintay mo. Challenge or mukbang, di ka uurungan. Lahat mapapasana all. Nandito na naman ang inyong tropa na mahilig magsakol. What's up mga kasakol, JIGS T V E na. Tara tayo.
Uy, ang tagal.
Iba ang
two minutes and forty, ay fifty-three.
Nabagalan ko tuloy, sayang.
Nilalaro mo pa eh.
Okay lang, okay lang yun. Kaya, laro kasi ito eh, laro eh.
So yung mga kasakol, ang kanyang minutes ay two minutes and fifty-three seconds. two minutes and fifty-three seconds.
Sayang!
So, napaka, napakabilis sir. Pwede ka na sir sa Batangas.
Ah, kinarinig nyo yun ha?
So sir, ang iyong uh, premyo, dahil hindi mo naubos ng less than two minutes, meron ka sir, two thousand pesos.
<clears throat>
Okay sir.
Salamat. Bulsa na yan, baka mawala.
<laughs>